Tatlong daang milyong piso, ganyan umano kalaki ang hiningi ni COMELEC Chairman George Garcia sa isang kandidatong tumakbo sa pagka-congressman sa Bohol nitong nakaraang eleksyon. Sa isang petisyong inihain ni Jordan Pizarras noong nakaraang linggo, dapat daw i-disbar si Chairman Garcia dahil sa aniyay serious ethical concerns. Dumalaw si Pizarras sa opisina ni Chairman Garcia noong October twenty twenty-four. Ani Pizarras, tinanong niya si Chairman Garcia kung magkano ba ang kailangan ng isang tumatakbo sa pagka-congressman.
Eto ha, may bagong pasabog no sa mundo ng politika. So, COMELEC Chairman George Garcia daw ay umano'y pinangalanan no sa three hundred million, grabe sobrang laki ng pera na ito, na alegasyon no ng bayaran sa halalan. So, ano sa tingin nyo, totoo kaya ito? Diba? Ayon kasi sa source no na inilabas ng bilyonaryo dot com at ikinalat na rin ngayon sa social media, alam kong alam nyo na yan, nakikita nyo na yan, napanood nyo na yan. May umano'y transaksyon na nangyari sa pagitan ng kampo ng isang kandidato ng taga Bohol, no? At kay Chairman George Garcia. Ang tanong, totoo ba ito? So let's watch this.
Sagot daw nito, aabot sa three hundred million pesos.
Dumalaw si Attorney Pizarras noon, October twenty twenty-four, sa opisina ni Chairman George Garcia para mag-courtesy call dahil first time niyang tumakbo bilang congressman ng District one ng Bohol. At tinanong niya lang si Chairman George Garcia, meron po ba kaming assurance na, na maipapatupad natin ng maayos ang lahat ng ating election laws ngayong election process na ito? Ang sagot ni Chairman George Garcia ayon sa petisyon ni Attorney Pizarras ay, ilan ba ang botante mo sa iyong distrito? Ang sabi, three hundred thousand po. Ang sagot ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo!
Mariin itong pinabulaanan ni Chairman Garcia at sinabing hindi ganoon ang naging takbo ng kanilang usapan noong Oktubre. Ani Garcia, tila misunderstood siya ni Pizarras nang sumagot ito sa kung magkano ang ginagastos ng isang kandidato. Hindi raw siya humingi ng pera kundi nagsabi lang ng kanyang professional opinion bilang isang former election lawyer.
Eh siyempre po, habang nag-uusap-usap, kwentuhan, tinatanong, o Chairman, nung nagpa-practice ka, magkano ba ang nagagastos ng isang uh, kakandidatong congressman? Sabi ko, eh siyempre ngayon, merong Peñera versus COMELEC doctrine, bago mag-campaign, pwede ka nang gumastos. Tapos pagkatapos ng campaign, gagastos ka pa sa isang malaking distrito mo, or less three hundred million. Yan ang mga magagastos ng isang kumakandidato.
Dagdag pa ni Garcia, hihigpitan na raw nila sa susunod ang pagdalaw ng mga kandidato sa kanyang opisina para maiwasan ang ganitong klase ng mga misunderstanding.
Etong mga ano no, mga controversial no nangyayari sa COMELEC, 'di ba? Ang daming pasabog kasi ng ano eh, ng COMELEC. Ang dami nilang ganap. Bilang tayo naman ay mga Pilipino no, syempre may karapatan tayong magtanong, magduda, magbantay, syempre. 'Di ba? Out of nowhere nga si Bam Aquino at si Kiko Pangilinan, 'di ba nagulat na lang tayo na nanalo sila? Bakit pasok sila sa pagkasenador, 'di ba sa top twelve? So syempre magdududa din tayo ha. Eto naman si ano ha, intriguing yung part ni ano ha, <laughs> ni Attorney Respicio. Minsan nararamdaman mo na baka may alam yan na hindi pa niya sinasabi. O baka may role siya sa likod ng camera na mas malaki kaysa nakikita natin, di ba?
May alam yan na hindi natin alam. Kaya hindi siya natatakot.